May mga pagkakataon ba na parang ang bigat ng mundo ay nasa balikat mo? Yung tipong kahit anong gawin mo, parang laging may problema na sumusubok sa'yo? Minsan, kahit gaano ka ka-prepared, may mga bagay na talagang hindi mo kontrolado, pero hindi ibig sabihin nun na wala ka nang magagawa. Sa panahon ngayon, ang buhay ay puno ng pressure sa trabaho, sa pamilya, sa mga relasyon, at maging sa sarili nating mga insecurities. Madalas, ang sagot ay hindi sa paghanap ng mas maraming kontrol sa labas, kundi sa pagpapalakas ng panloob na kapayapaan. At dito papasok ang mga prinsipyo na hindi bago, mga ideyang sumubok ng panahon mula sa mga Stoic philosophers tulad ni Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus. Hindi ito mga teoryang pampilosopiya lang, kundi practical na mga paraan na magagamit mo sa araw-araw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na estratehiya na makakatulong sa iyo para mas makontrol ang buhay, hindi sa pamamagitan ng pagbabago ng mundo, kundi sa pagbabago kung paano mo ito tinatanggap. Kaya simulan natin sa isang simpleng paraan para ibalik ang kontrol kapag nararamdaman mong napapaligiran ka ng stress o kaba. Una, ang 5 Senses Sanity Check. Pagbalik sa kasalukuyan. Madalas, ang ating isip ay nagpapanik dahil sa takot sa hinaharap o pagdududa sa nakaraan. Pero ang totoo, ang tanging sandali na mayroon tayo ay ngayon. Kaya kapag nararamdaman mong napapalunod ka, ito ang gawin. Tumingin ka sa paligid at maghanap ng 5 bagay na nakikita mo. Pakinggan ang 4 na tunog na naririnig mo. Hawakan o damhin ang 3 bagay sa paligid mo. Amuyin ang 2 scent, pwedeng kape, hangin, o kahit pabango mo. Lasahan ang isang bagay, kahit yung aftertaste ng kinain mo. Ang teknik na ito ay hindi lang para ma-distract ka, kundi para ibalik ka sa kasalukuyan. Dahil kung mapapansin mo, karamihan ng ating anxiety ay galing sa mga bagay na wala pa o hindi na nangyari. Halimbawa, isipin mo na lang, nasa meeting ka, biglang may nagtanong sa'yo na hindi mo alam ang sagot. Pakiramdam mo, parang lalabas ang kaba mo. Sa halip na mag-spiral ang isip mo, gamitin mo ang 5 Senses Sanity Check. Bigla mong mapapansin, ah, nandito lang ako. Hindi naman ako nasa peligro, kaya ko to.
Ngayon, paano kung may mga pagkakataon na sobrang bilis ng reaksyon mo, yung tipong nagagalit ka agad o nasasaktan ka ng walang pahintulot? Dito papasok ang pangalawang strategy. Ikalawa, ang 5-second rule. Paggawa ng espasyo bago sumagot. Ang utak natin ay wired para mag-react agad. Pero ang problema, hindi palaging tama ang unang reaction natin. Kaya bago ka sumagot, bago ka magdesisyon, bago ka mag-react, sandali lang. Magbilang ka ng 1 hanggang 5. Sa 5 segundo na yon, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na huminto bago magsalita ng masasakit. Magnilay kung ang reaction mo ba ay tama o emosyon lang. Pumili ng mas matalinong sagot. Halimbawa, nag-text sa'yo ang boss mo ng, "Bakit hindi mo pa natatapos to?" Unang reaction mo, "Eh ang dami ko namang ginagawa." Pero kung ginamit mo ang 5 segundo rule, baka masabi mo, "Natatapos ko na po, sir, maibibigay ko bukas ng umaga." Ang difference? Yung una, nagdadagdag lang ng tensyon. Yung pangalawa, solusyon ang dala. Pero paano kung may mga bagay talagang hindi mo na mababago? Yung mga nangyari na o mga taong ayaw magbago? Dito papasok ang isa sa pinakamalakas na prinsipyo ng Stoicism. Kaya nga, sa mga pagkakataong hindi na natin mababago ang isang bagay, hindi na tayo pinansin ng taong mahal natin, nawalan tayo ng trabaho, o bigla tayong nasaktan ng walang dahilan, ang unang instinct natin ay magalit, magduda, o itanong, "Bakit ako?" Pero may isang paraan para hindi masayang ang lakas natin sa mga bagay na wala na tayong magagawa. Pangatlo, radical acceptance, pagtanggap sa hindi nababago. Madaling sabihin, mahirap gawin. Pero ito ang sekreto para hindi ka malunod sa frustration. Tanggapin mo ang mga bagay na hindi mo na mababago. Ano ba ang ibig sabihin ng radical acceptance? Hindi ito pagsuko. Hindi rin pagpapakabayani. Ito ay pag-unawa na may mga bagay na wala sa control mo at ang tanging control mo ay kung paano mo ito haharapin. Halimbawa, nawalan ka ng trabaho, pwede mong isipin, "Bakit ako? Ang unfair." Magagalit ka, madedepress, at walang mangyayari. O kaya, "Oo, nawalan ako ng trabaho. Hindi ko ito inaasahan, pero andito na tayo. Ano ang mga pwedeng kong gawin ngayon?"
Makakapag-isip ka ng solusyon. Ang acceptance ay hindi pagpapakamatay sa situation kundi pag-amin na ito ang realidad at mula doon magsisimula ang tunay na pag-usad. Pero paano kung sobrang bigat talaga? Paano kung parang hindi mo na kaya? May isang teknik ang mga Stoic na makakatulong sa iyo para makita ang problema sa ibang anggulo. Pang-apat, Stoic Time Travel, pag-isipan ang impermanence. Isang malakas na tanong na ginagamit ng mga Stoic: magiging importante pa ba ito 5 taon mula ngayon? Kapag iniisip natin ang impermanence, ang katotohanan na lahat ay pansamantala, nababawasan ang bigat ng problema natin. Halimbawa, nag-away kayo ng partner mo. Sa ngayon, parang katapusan na ng mundo. Pero isipin mo, isang taon mula ngayon, maalala mo pa ba kung bakit ka galit? Na-reject ka sa trabaho. Sa ngayon, masakit. Pero 5 taon mula ngayon, baka nasa mas magandang lugar ka na. Ang teknik na ito ay hindi para baliwalain ang nararamdaman mo ngayon. Ito ay para bigyan ka ng perspective na ang karamihan sa ating mga problema ay hindi permanente. Pero paano kung ang problema ay hindi sa labas, kundi sa attachment natin sa mga bagay, tao o resulta? At dito tayo pupunta sa isa sa pinakamalalim na aral ng Stoicism. Ang pag-unawa na madalas, ang mismong ating mga pagkakapit sa mga bagay ang nagdudulot ng ating paghihirap. Hindi yung sitwasyon mismo, kundi kung gaano tayo ka-attached sa resulta. Panglima, ang art of non-attachment, kalayaan sa pagkakabit. Madalas nating iniisip, kapag nakuha ko na ito, saka lang ako magiging masaya. Kapag mayaman na ako, kapag minahal na ako ng tama, kapag naging successful na ako. Pero ang totoo, ang tunay na kalayaan ay hindi nakadepende sa mga bagay na ito. Ang sikreto, matutong mamuhay ng hindi nakakapit ng sobra sa kahit ano o kahit kanino. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ibig sabihin ay maging cold o walang pakiramdam. Ang ibig sabihin, maaari mong mahalin, pagsumikapan at pahalagahan ang isang bagay nang hindi ito ginagawang batayan ng iyong buong kaligayahan. Halimbawa, Mahal mo ang iyong partner, pero hindi ibig sabihin na kung iwan ka niya, wala ka ng silbi bilang tao. Gustong-gusto mo ang trabaho mo, pero kung mawala man ito, alam mong meron at meron pang ibang pagkakataon. Ang non-attachment ay parang paghawak sa buhangin. Kapag masyado mong piniga, lalo itong mawawala. Pero kung hinahayaan mong dumaloy, mananatili ito sa iyong palad. Ngayon, may isa pang sandata ang mga Stoic na makakatulong sa iyo para maging handa sa anumang hamon kahit hindi mo pa ito nararanasan. Pang-anim, Stoic Mental Armor, pagbuo ng resilience sa pamamagitan ng visualization. Tinatawag itong premeditatio malorum. Ang pag-iisip ng maaga sa mga posibleng masamang mangyari, hindi para matakot, kundi para maging handa. Paano ito gagawin? Una, maglaan ng ilang minuto araw-araw. Ikalawa, isipin ang pinakamalalang senaryo na pwedeng mangyari sa isang sitwasyon. Pangatlo, itanong sa sarili, kung mangyari ito, paano ko haharapin? Halimbawa, paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano kung magkasakit ako? Paano kung maghiwalay kami ng mahal ko? Ang punto ay hindi ang takutin ang sarili, kundi turuan ang isip na hindi ka matitinag kahit anuman ang mangyari. Dahil kapag nagawa mo ito, makikita mo ang mga takot mo dati ay hindi pala ganoon kasindak. Kaya tandaan, hindi natin kontrolado ang maraming bagay sa buhay. Pero kontrolado natin kung paano tayo tatayo sa gitna ng mga hamon. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging matigas o walang emosyon. Ito ay tungkol sa pagiging malakas sa tamang paraan, sa pagkilala na ang totoong kapangyarihan ay nasa pagpili kung paano tayo tutugon. Subukan mo ang mga estratehiyang ito sa susunod na linggo. Simulan mo sa isa hanggang sa maging natural na sa iyo. At tandaan, hindi mo kontrolado ang lahat ng mangyayari, pero kontrolado mo ang iyong sarili. At iyon ang pinakamalakas mong sandata. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa mga taong kailangan itong marinig. At kung gusto mo ng mas maraming ganitong practical na wisdom, huwag kalimutang mag-subscribe.
Sa mga komento, ibahagi mo alin sa mga stratehiyang ito ang pinaka nakatulong sa'yo? O may sarili ka bang paraan para labanan ang stress at anxiety? Gusto naming marinig ang kwento mo. Hanggang sa susunod, tandaan, ang buhay ay hindi laging magiging madali, pero laging may paraan para maging matatag ka.